Good morning. Nandito ngayon tayo sa ating palayan. Ayan, malapit nang mahinog. Malapit nang anihin. Ayan ang ating palay. Mga isang linggo na lang, aanihin na. Maganda ang bunga ng palay ngayon. Ito ay aanihin mga 7 ng September. September 7. Lagpas ng konti sa petsa ng pagkatanim. Lagpas ng mga 2 o 3 araw. Yan, hanggang dun sa mga kakahuyan. 2 hektarya po ito. At titingnan natin kung malalagpasan ng dating inani nung nakaraang tag-ulan. Abangan ang susunod na kabanata. Dalangin po natin na maraming anihin at hindi na daanan ng bagyo.
Okay. Thanks for watching.